Hello, mga kababayan. So guys, nagpanukala ng batas sa Kongreso itong si Congressman Paulo Duterte o Polong Duterte, no? Na nire-require niya na sana yung mga government officials, mapa elected or appointed, eh mag-undergo ng drug test. Specifically, nilagay niya hair follicle test, no? Tapos, alam nyo guys, ang target talaga dito ni Polong Duterte, eh, si President Marcos kasi nilagay niya including the President of the Philippines, no? Yung gustong mag ano, tawag dito, mag-serve as president, no? Ibig sabihin niya, nilalahat niya. So guys, bali obvious na obvious na hindi malaman ng mga Duterte camp o ng mga DDS kung paano mapipilit na mag-undergo ng hair follicle test itong si President Marcos. Eh samantalang yung tatay nila dati, no, na sinasabing baka nga bangag o durog din, no? Kasi guys, mas masahol pa nga itong si President Rodrigo Duterte dati. Kasi maski ang Diyos eh minumura niya eh. 'Di ba? Wala pa akong nakitang bangag na ganun kagrabe. No, ang alam ko mga bangag ang tinuturing lang nilang kaaway yung pagka na bad trip sila, eh ang tinuturing nila nilang kaaway yung mismong kanilang kachongkian o yung siguro kaharap nila na nag-a-addict din. Parang dun sila yung tamang hinala. Pero si President Duterte, maski si God, di ba? Eh yung, ewan ko, parang ang alam ko minura niya eh. So, di ba, mas masahol pa sa adik ang tatay niya kung makapagmura dahil mismo ang Diyos ay dinamay. Mas dapat dati pa niya to pinanukala para pumasok sa banga din si dating President Duterte, di ba? So guys, itong polvoron issue, ayaw na nilang tantanan, di ba? Kasi parang ito yung pinakapamato nila against the president, no, kay PBBM, na gusto nila na mapababa sa pwesto. Tapos gusto nila patunayan na talagang nagda-drugs to, no? Nagko-cocaine, no? Tapos ang gusto nila mag-alsa tayong lahat. At ang ipalit ay yung kapatid niya na si Vice President Sara Duterte. So guys, kumbaga man eh, para silang ano na, yung di malaman kung praning na, no? Hindi na nila alam yung mga diskarte nila paano mapapababa si President Marcos. Kaya etong batas na to, alam naman nila na hindi naman papasa to. Kasi guys, kung tutuusin, no, useless naman talaga to sa ating mga mamamayang Pilipino. Tapos, hindi naman to maisa sa katuparan na sinasabing pangkalahatan. Ibig mong sabihin, makatotohanan ba to na lahat ng mga government officials, no, elected at saka appointed, eh mapapa-undergo mo, no?
ng hair follicle test. Bagkus, ang gusto lang nila pag naisabatas to, ang targetin talagang i-require na mag-undergo ng hair follicle test eh si President Marcos. No? Eh syempre, papayagan ba naman ng Kongreso 'yon, lalo na ang speaker eh si Speaker Martin Romualdez, di ba? Eh alam naman na ang target lang eh si PBBM. So, ang sana, total naman may baho rin naman tong si Congressman Paulo Duterte, no? Na hindi naman niya maipaliwanag kung saan niya dinala yung 51 billion na allocated sa distrito niya para ma-improve niya, no? Hindi naman niya ma-liquidate, no? Hindi niya masabi kung, biro mo, napakalaking halaga sa 3 years ba naman nung nakaupo tatay niya. Hindi niya mai-indicate, no? Ma-specify kung saan napunta yung 51 billion, no? Para ma-improve yung kanyang distrito. Eh, kumbaga man, ano, talagang gahaman sa pwesto talaga itong mga Duterte. At ito hindi talaga papasa at ang target lang kasi nito eh mapa-hair follicle test itong si President Marcos kasi ayaw nilang bitiwan yung issue ng polvoron, nagko-cocaine. So ayun lang guys, no, irrelevant to sa buhay natin at kaya hindi to magkakaroon ng katuparan. So dito na ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!